Welcome back to my channel. For today's video po, nakapaglinis na po kami ng foam at nalinis na po namin ba, pero hindi pa talaga complete na nalilinis. Pero umuulan-ulan pa po rin po kanina, pero huminto na po yung ulan. Papakita ko po sa inyo na nalinis na namin yung foam namin. Pumasok na naman sa loob yung baha. Yan po. Andiyan po yung nanay ko. Katawing! Si Lola, iakyat natin! At ayan po, yung foam po namin na nilabhan namin, ayan po. Ayan ang pong baha, pumasok na naman sa loob. Si nanay nakahiga po, natutulog pa po.
Ay, ano, ID. Lahat daw ng ID ko, kaya niya.
Ayan guys, so. Lumusong na po ako. Si nanay walang kasama. Ayan po yung ano namin, foam na nilabhan. Nanay nandyan po. Ayan po yung baha. Kunting ulan lang po yan guys. Yan ang baha agad. Ang baha. Hanggang talampakan ko po. Pamangkin ko si Tawing. Ako po, nasa tubigan po ako. Nanok si nanay kasi parang tumataas yung ulan. Ay, tumataas yung tubig. Parang tumataas yung tubig eh. Diyan ka lang na ha, kasi maaano yung tsinelas sa paa mo eh. Madudumihan eh. Ayan guys. Tabayan na lang mamaya guys. Namin dito, kunting ulan lang po. Binabaha talaga agad. Mababa kasi yung bahay namin. Tsaga-tsaga lang po. Balang araw makakaalis po kami dito. Kaya tulungan niyo po kami. Don't forget to share, like, and subscribe sa aming YouTube channel. Mykel TV po. Maraming salamat po at God bless po sa inyo. At panalangin niyo rin po lagi ang aming kaligtasan. Lalo ng aking nanay.
Ta, nandiyan ba yung sapatos ko na ano ta?
Thank you po.